Vice Ganda kaagad nagpaliwanag at nagsorry bago magsimula ang game nila Ion.
Ng Showtime, yung Expecially for You. Kasi
Talagang full support at hindi nga matatawaran ang ipinakitang suporta ni Vice sa kanyang babe na si Ion Perez, at sa tuwing may pagkakataon ay pasimple nga nitong minamasahe si Ion habang ito ay nasa game. Ang Showtime host naman na si Vhong Navarro ay hindi nakalaro kahapon dahil sa may iniinda na umano ito at hindi na kaya dahil nagkakaedad na. Sinigurado din ni Vice na masuportahan ang kanyang Team Showtime at talagang nagpunta ito bago pa magsimula ang laban. Bago din magsimula ang laban ay naglabas naman ng pahayag si Vice kung saan ay nagsorry nga ito sa isang contestant matapos mag-viral na double standard umano si Vice. Sorry na mali ang reaction ko, ang dating kasi sakin at sa ibang and then in off si girl na sinunggaban siya ng halik and I thought na she felt violated, since hindi naman pala I will apologize to the guy. Nagsalita na rin si Axel at nagpaliwanag at ayon nga dito ay talagang napahiya siya sa nasabing episode. Pinaliwanag din ito na hindi niya gustong halikan ang babae.
ko talaga sobrang napahiya ako kasi de- madedemanda ako na wala naman akong masamang intensyon.
Nagsimula ang isyo sa naging pagbeso ni Axel kay Kristen sa Expecially for You. Samantala, nanood din kahapon ang Showtime Kid na si Kulot.